Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, meron naman pong ah, bagong balita ah, sa Bagong Pilipinas. Ah, mga kababayan po natin sa Bagong Pilipinas, eh, magkakaproblema po mga commuters po natin. Lalo po yung mga sumasakay po ng tren sa N C R po, mga katambay, doon po sa North and South commuters po ng ah, railways natin, mga train. Ito po, ang uh, nakakalungkot po, limang taon na planong itigil, mga katip, mga katambay. Pag uh, komentuhan po natin, pakinggan muna natin ang balita, mga katambay.
Limang taong ititigil ang ilang biyahe ng P N R simula sa Semana Santa. Libo-libong pasahero araw-araw ang maapektuhan ng tigil operasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mag-aalas kwatro kaninang hapon, inabutan ng News five na nakapila sa Alabang Station ng P N R si Lola Flor. Mas mabilis daw ang biyahe at mas tipid dito. Mula Alabang Station papuntang F T I Station sa Taguig, nasa twelve pesos lang ang pamasahe niya, kumpara sa forty-five pesos kapag nag-bus. Pero mapipilitan ng maghanap ng ibang masasakyan si Lola Flor. Kasunod yan ang desisyong pansamantalang ihinto ang operasyon ng Philippine National Railways. Mula sa Governor Pascual Station sa Malabon hanggang sa Tutuban sa Maynila at Tutuban Station hanggang sa Alabang Station. Sisimulan ito sa Huwebes Santo sa March twenty-eight. Ito ay para bigyang daan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway na magkokonekta sa Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. Ayon sa Department of Transportation, aabutin ng limang taon ang tigil operasyon ng P N R.
Hindi naman sana mangyari yung ganong katagal. Tapos ah, commute na naman kami na naghahabol ng oras. Tapos hindi ka makakarating sa pupunta mo kasi mara- matraffic, siksikan, ayan. Ganyan ang usually nangyayari sa pagsakay. Kaya napakahirap.
Bukod sa dagdag pamasahe, tatagal din daw ang biyahe ng mga commuter.
Ang laki ng pamasahe. Lalo na sa kagaya ko na nanggagaling pa ako ng Cavite. Oh, ilan salin yan. Samantala kung may train, dalawang sakay lang sana ako.
Aabot sa twenty-five thousand na pasahero ang maaapektuhan ng tigil operasyon. Paliwanag ng D O T R, kailangang ihinto ang operasyon para mapabilis sa walong buwan ng konstruksyon ng North-South Commuter Railway Project. Makakatipid daw ang gobyerno ng fifteen point eight billion pesos sa proyekto. Maglalaan naman daw ng mga alternatibong masasakyan ng D O T R sa mga pasahero.
Ang L T F R B ay nagpasimulang nag, uh, nag-otorisa ng twenty-five buses na dadaan po, mag-load uh, and unload po ng mga pasahero malapit po sa mga istasyon na, ng kung saan malapit po sa istasyon ng P N R.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News
Napakahirap po niyan, yung mga katambay, yung gagawin pong uh, diskarte po ng uh, gobyerno natin ngayon. Uh, pahirap po talaga yan mga katambay. Lalo po sa mga mahihirap na nagko-commute nga po. Lalo nga yung nagtitipid, di po ba mga katambay? Dahil yan na lang po ang uh, isang matipid po na ating magagamit, di ba? Yung P N R, yung mga train. Kasi napakamahal po ng pamasahe, lalo sa bus, di ba? Sa taxi, sa Grab, di ba? Sa jeep, dahil lalo pa kung traffic, di ba? At uh, napakarami po pang uh, palipat-lipat ng sakay, di ba mga katambay? Uh, nakapagtataka lang po, no? Kung totoo po, ganong katagal, limang taon mo babaldahin ang P N R na nakakatulong sa mga mahihirap na Pilipino na mahigit twenty-five thousand ang uh, tinatangkilik po ang P N R. At napakalaking kaluwagan po yun, di ba ba? Yung uh, diretso po ang biyahe. Samantalang uh, balik tanaw natin, di ba ba? Nung panahon po ni Pangulong Duterte, mas inuuna niya po ang uh, tao. Ginagawan po ng paraan yan. Yung uh, hindi makaabala sa mamamayang Pilipino at lalong makatulong po sa Pilipino, di po ba mga tambay? Na, <laughs> na nakapagtataka lang po, di po ba? Bakit sinasabihin po makakatipid ang gobyerno, number one? Eh, ang pera ng gobyerno ay ginagastos po, mga tambay. Ginagastos. May pondo po ang uh, gobyerno natin, taon-taon. Naggumagawa po tayo ng pondo. Bakit kailangan natin magtipid at mag-budget? Eh, antimano may budget po yan. At yung budget na yon gagamitin po para sa labindalawang buwan lamang. At pagkatapos po ng susunod na taon, may budget na naman pong gagawin. Kumpleto po, di ba? Ang nakapagtataka, ang tanong ni Kamanong, eh, ano, saan kaya mapupunta yung ititipid? Mga katama, eh, dahil nakaprogram na po lahat ang budget niya, nakaprograma na. Di ba ba? Kaya nga po yan eh, hinihiring pa yan, di ba? Kahit sa Senado, di ba? Pumupunta yung mga department doon, di ba? Yung mga secretary para doon sa kanilang mga budget na hinihingi sa loob ng isang taon. Tapos makakarinig tayo na kailangan tipirin para naman yung mga tao na nagtatax ay mamaya naman ang gigipitin. Ganun po ba? Tayo po ang magtitiis. Pero silang humahawak ng pondo natin, eh hindi natin alam kung paano nila ginagastos yung pondo naman at nagtitipid pa sila. Eh, hiyang-hiya naman tayo sa mga nakapwesto ngayon sa ating gobyerno na napakatitipid pala. Yung gagamitin, yung gagawin nilang ititipid kuno, pero tayo naman pala peperwisyuhin ng mga Pilipino at mahihirap, di ba ba? <laughs> Kulang na kulang nga na, kulang na kulang po tayo sa transportation, lalo sa Metro Manila. Eh, babaldahin mo pa yung P N R, di ba? Gaano karami yung, uh, mahigit twenty-five thousand pagka nagkasabay-sabay yun ng rush hour? Sige nga. Ilan lang yung ilalagay po ng gobyerno ron? Yung sinasabi po ng mga, mga secretary na maglalagay daw sila ng mga alternative o magagamit na service na doon sa mga istasyon na kanilang isasara. Di ba? Ilan lang ilalagay nila ron? Sa dami nung gagamit. Sige nga. Ang gumagamit ay mahigit twenty-five thousand. Gaano karaming bus o kung hindi man bus ang ilalagay mo rin eh, kahit anong mga transportation, gaano karami yun? Di magko-cause ng traffic yun. Di lalo ng problema ng, uh, ng mga Pilipino yun, di ba? Di hindi ka rin, hindi, hindi ka rin makakatulong doon, di ba? Dahil magko-cause ng isang damukal na traffic yun, mga katambay. Lalo pagka oras na ng trabaho at pagpasok, sabay-sabay, meron pang mga estudyante, di ba? At yung mga magtatrabaho, ganun din sa uwian. Uh, hindi po kaya tayo, ano, mas malaking problema, samantalang yung proyekto na po pwede mo naman gawa ng paraan dahil noong mga panahon ni Secretary Tugade, nagagawan lahat ng paraan ng proyekto nang hindi nahihirapan ng taong bayan, di ba ba? Yung ginawa nga lang po Skyway na kitagal-tagal, di ba? Ilang taon. Pero hindi na problema ang lahat ng Pilipino, di ba? Hindi, hindi sinara ang mga kalsada halos doon ng limang taon. Di ba mga katambay? <laughs> Eh, minsan kasi nasa leader yan eh. Sa leader, hindi natin alam kung sila ba eh, sila ba eh, ang ginagawa nila ngayon eh, maka mahirap o meron, meron silang iniisip na hindi natin alam. Dahil una-una, nagtitipid. Ilang bilyon daw maititipid. Eh, ang tanong ni Kamanong, eh, saan naman kaya mapupunta yung maititipid nga na ilang bilyon? Di ba? <laughs> Di ba ba? Dahil alam natin ngayon, nakikita natin kung paano sila di umano magwaldas ng pera, di ba? Lalo sa kamara. Nakita niyo sa kamara, mga katambay, ilang bilyon yung nilaan nila sa ayuda. Ayuda, ilang bilyon. Tapos yung ginagastos nila sa ng kamara, yung ginagastos sa P I, saka sa Chacha, di ba? Ilang bilyon na, di ba? Nagbabayad din sila ng mga advertise sa T V ng daan-daang milyon. Waldas, di ba? <laughs> <laughs> Sa loob ng dalawang, labindalawang buwan lang yun, mga katambay. Bilyon-bilyon na nawawalang pera sa atin. Tapos sasabihin sa atin ito. Ito, yung sa, sa P N R na isasara mo yung tren dahil malaki maititipid nila. Eh sanay na sanay nga magwaldas ang gobyerno natin ngayon eh. Di ba mga tambay? Sanay na sanay magwaldas ng pera. Di umano. Di ba? Kilalaking numero. Di ba? Pagwawaldas yun, mga extra extraordinary na hindi natin alam kung saan dinadala, di ba? Yung mga kilalaki nilang travel fund na kilalaki, hindi natin alam kung paano nauubos yun, kakabiyahe. Ganon din ang Pangulo, di ba? Bilyon-bilyon na extraordinary, di ba? Confidential fund. Tapos sasabihin mo sa amin ngayon, Secretary, na kailangan eh, makakatipid pa ang bansa doon sa gagawin yung babaldahin nyo na uh, limang taon yung uh, sinasakyan namin tren. Hiyang-hiya naman kami sa inyo. Samantalang kayo nasa gobyerno, kung magwaldas ng pera ng taong bayan, baliwala sa inyo. Tapos sasabihin nyo, kami, kami, makakatipid pa kayo. <laughs> Nakakahiya naman ho yata. <laughs> Di ba mga tambay? Ano sa tingin nyo mga kababayan? Pinagtitipid na tayo, nakakatipid daw ang gobyerno, pero sila naman nagwawaldas ng sobra-sobra, di ba? Napakaraming uh, anomalya. Pati nga bigas natin sa N F A, di ba? Ang lalaki ng nawawala, di ba? Korupsyon, di ba? At marami pang uh, lalabas na issue, mga katambay. <laughs> Di ba? Yun lang po mga katambay, ang nakakalungkot, ang komento ni Kamanong sa walang kapara-paraan ang ating uh, gobyerno ngayon. Talagang pahihirapan ang taong bayan. Yun na nga lang aasahan natin makakatipid, yung train, hindi pa nila magawang, magawa ng paraan para mabigyan ng solusyon na hindi matetenga yung ating ginagamit na transportation, lalo ang train, di ba? Ay, nakakalungkot. Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan pong mahalin natin ating bansa. Paglaban natin, tiis-tiis lang mga katambay. Ah, may pag-asa pa na maayos at makakabangon pa ang ating bansa. Paalam. Bye-bye.